Na.
Ulam. Yan, lalaki pa.
Wow.
Lalaki.
Hindi na yan mabuhay. Wala yung iba. Ah, kinikilig, kinikilig.
Ang kilig. Dami oh.
Ang dami.
Dami. Dito doon. Doon, doon. Doon kayo. Tara doon, doon.
Ang dami. Ang dami.
Ikaw.
Pasok, pasok. Pasok.
Dami.
Wala, ang dami. Wow, ang dami isda.
Si Piao, asa si Piao?
Ito yung sipiyaw. Sa bando yung isda.
Dami oh. Doon, doon.
Ayan.
Ano to?
Yan, nagalisan yung isda. Eh. Ano ba? Ang dami pa na, no?
Wala si Piao. Ano to?
Kanon. Alam mo.
Ugay, nakakaduol ko rin. Tara, tara, tara.
Matagak cellphone.
Ha?
Matagak yung cellphone.
Tara to.
Nadala. Nadala.
Tara.
Ang dami, oh.
Diyan ka, diyan ka. Tara na po.
Ay, hindi napasok. Ang dami, oh. Oh, ayan, oh.
Diyan ka. Jota na.
Hanap. Ay, way, si Piyaw.
Oh, na si Piao.
Ayan, oh. Nadala, sa mong dala. Wow, ang daming tilapia. Kanina mga idol, ang dami.
Ay, daghan to. Dami pa. Dami pa.
Ang dami pa dyan, oh. Eh, hagisan pa yan.
Piyawin ko kaya.
Oh. Eh, sabihin mo.
Piyawin ko.
Ang dami huli dito sa sako.
Ali, ali ito.
Tara, tara, tara.
Ito.
Tara. Tara. Yan, yan.
Ah.
Huli. Eh, bisan, bisan mo, makatakas.
Oh. Bumaba, ki.
Oh, yan, yan, yan. Yan, umakyat, umakyat.
Abugin ko.
Eh. Bisan mo. Eh. Yan, wala. Yan. Pababa, pababa, pababa. Oh, bumalik. Ano?
Hagisin ko na lang. Hindi mo ba lahat?
Hagisan, hagisan mo, hagisan mo. Ang dami dyan, oh, sa itaas, oh. Kaitiman sa dami.
Ang dami.
Kulang yung iba. Oh!
Sayang yung kanina.
Ang dami kanina. Sipyaw na iwan.
Iwan, nadala-dala. Oh, ang dami pa. Dami isda. Wow.
Grabe kanina nangingitim, no? Kanina ba nangingitim?
Ingitim yung kanina. Nusuan mo lang. Marami yun, nawala yung... Saan yung kuhan?
Sipyaw? Ito.
Piyaw. Oh.
Akala ko itinangay ng sipyaw eh. Diretso pasok ta. Sa lagayan.
Yan. Pasok na yan. Hagis pa isa mga idol.
Kita-kita kanina, no?
Hinahinay ra ko eh. Kay lamo nang matagak ang cellphone. Laki. Laki mga idol. Kay Bibita Arsolon. Shout out idol. Kay Elvera. Shout out.
Ayun na sila.
Ang laki.
Laki, no? Sayang. Hindi nahuli lahat. Sayang.
Ay, yung kanina. Dami. Andun pa oh.
Dami sana, no?
Hagisan na idol. Elvera.
Uwian sana kaagad.
Doon. Dami nag-itiman na. Babalik sila oh. Bumalik.
Uwian sana kaagad yon.
Oo. Ay, ano sana mga idol. Nakatakas pa yung iba. Gana to eh. Kahisan pa na idol. Andiyan oh. Ayan. Naitiman na. Ay, bumalik sila oh. Ano eh, kita niyo mga idol. Bumalik yung mga isda.
Dami eh.
Ay, mahirap, mahirap. Ulam na sana. Wala pa yung iba. Oh, nasud tunga-tunga lagi to.
Ha?
Oh, nasud tunga-tunga.
Ang gawas. Ito, sobras kadaghan ba? Iangat. Sayang, bi. Bihira lang kasi mangyari itong mga ganito. Pag mabahala po talaga.
Ito, ang dami to. Oh.
Dami pa no. Ang itim oh.
Itim, itim.
May itim.
Ang itim mga idol. Ayan o.
Huli lahat yan.
Huli yan lahat ay. Ang itim. Ay, patay kayo mamaya. Ayan, ang dami, ang dami, ang dami. Pupunta dito.
Huli yan. Ha?
Pupunta dito. Ayan na.
Papahuli na yan sila.
Huli na yan.
Magpapahuli na yan.
Ang dami. Sabi yun. Abangan, abangan yun.
Wala yung iba ah.
Yun, meron pang marami. Yan na.
Ha?
Itima na.
Ang itim nga eh.
Thank you sa nag-send 20 stars kay Dinos Bunch. Thank you, thank you po. Ayan.
Maliit iba. Balik natin maliliit.
Balik yung maliliit. Ay, pasok dyan.
Puno lahat oh. Puno talaga to.
Puno yan. Oo. Ay, isang hagis mo lang yan, ha?
Ang habis na yan, nangitim oh.
Oh, itim.
Ang dami. Oh.
Isang hagis.
Agda.
Itim sa dami. Send ulit ng 10 stars. Thank you, thank you, ma'am. Diba?
Eh, sana mga nag-send.
Oh.
Sino? Istorya ta ba?
Yan, isa ulit yan. Puno yan, puno.
Puno to, puno to.
Puno yan. Puno yan. Bilog. Puno.
Puno to. Puno yan.
Puno.
Puno as.
Oh, pasok lahat.
Hindi papasok lahat.
Pasok, pasok. Ayan o. Hindi nakalis. Pasok, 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 pasok. Ayan mga idol.
Diyan ka lang. Pasok lahat oh. Ah, dami.
Pasok, pasok, pasok. Ang dami.
Ang dami. Puno.
Ang dami. Ang dami.
Ah, ang dami. Ang dami nga.
Wow.
Oh.
Ang dami. Pasok lahat. Ulam na.
Ang dami oh.
Ala.
Ulam. Yan, lalaki pa.
Wow.
Lalaki.
Hindi na yan mabuhat.
<laughs>
Ah, meron pa oh. Meron pa oh.
Ulam na.
Ulam na mga idol.
Dali ko doon, atras.
Yan. Oh, hirapan sa idol. Ang dami oh.
Dami oh.
Wow.
Puro isda lahat yan.
Isda.
Yan. Pasok sa lagayan.
Ang dami.
Puno.
Puno. Ayan oh.
Oh.
Punong lagayan.
Sige lang.
Huh. Ang dami.
Punuin natin to. Ah, dami.
Isa, hagis pa yan, isa.
Isa pa.
Ang dami oh. Oh.
Nandiyan pa sila.
Buhusin natin yan. Pamimigay natin. Ay, isda eh.
Hindi ko na mabuhat ah.
Bigat.
Yan.
Mabigat na yan. Isang hagis pa, isang hagis pa mga idol. Ayan, ang dami oh. Wow, ang laki.
<laughs>
Ang lalaki.
Balik yung iba. Yan. Puno to kay.
Puno.
Oh.
Punong tilapia. Ayan. Nag-itiman na naman oh. Itiman sa dami na naman mga idol.
Ngitim na naman.
Oh.
Last hagis ah.
Last hagis.
Sakto, mapuno lagayan ba? Oh. Ah, dami pa pala.
Galisan niyo yung iba oh. So, babalik na yung mga maliit oh. Ito. Ito, puno yung lagayan. Yan.
Dito talaga pag baha dito.
Marami.
Pagkatapos ng baha. Dami isda.
Puno.
Wala, bumalik.
Bumalik. Sa labas.
Lalaki pa naman oh. Dami pala oh.
Ang dami dito. Ah. Dami nila mga idol. Hagis pa isa.
Pagis pa isa.
Isang hagis pa.
Hindi pa napuno. Kasi nagkawalaan yung iba. Ah, dami na.
Yan, puno yan. May isa pa oh. May isa pa mga idol. Oh. Hindi nakawala. Eh, nangitim na naman oh. Yan, nangitim na naman. Isang hagis pa.
Bago ulan oh.
Oh.
Pag uulan ba?
Bago ulan.
Kasi pag ulan, wala na tayong babaha to eh. Pag ulan. Mga malalaki. Piliin natin mga malalaki.
Oh. Hagis pa yung isa. Ayan, nangitim na naman.
Ah, nangitim na naman.
Puno yan, puno.
Ah, umaakyat kasi sila.
Oh. Kanina, oh, puno yun. Yan. Tandaan, tandaan. Tandaan, puno yan, puno.
Okay.
Yan. Puno.
Ano? Ano ha?
Eh.
Yan, puno na naman mga idol.
Huli lahat.
Yan.
Dami. Oh. Oh ha?
Wala. Puno. Ay, ang dami. Ang dami dito. Ito, ang dami oh. Tignan nyo. Nangitim sa ilalim. Yan, nangitim sa ilalim. Ha.
Wala, dami.
Hala, ang dami.
Mas marami to.
Yan, puno. Puno.
Marami to.
Tignan nyo.
Oh.
Oh, wow. Ang lalaki. Ang lalaki eh. Ah, hindi na mabuhat. Hindi na mabuhat sa sobrang dami.
Yeah.
Ano?
Dito, dito, dito kami.
Dito tayo dito.
Yan, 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 dito. Oh. Dami na. Oh.
Okay. Yeah.
Ano, wala.
Wala yung iba. Ah, kinikilig, kinikilig.
Kilig. Dami oh.
Ang dami.
Kiligin sila pag marami, marami.
Ang dami. Ang dami kasi walang ulan. Ninanod yung mga tilapia. Yan.
Pasok sa banga.
Pasok. Bigat. Hindi na mabuhat.
Ito pa sa pikas.
Ang dami na. Dami ito.
Yan oh. Puno. Ito na talaga yung makakapuno. Tilapi. Yan.
Tilapia. Ang dami. Walang kaubos-ubos. Puno lagayan.
Oh.
Yan. Puno yung lagayan. <laughs> Ay, saba nek, daghan tana.
Puno. Ha?
<laughs> Nek, kampurado. Shout out. Ah, puno, puno ang tilapia. Eh, daghan eh. Eh. Biha eh.
May pang-imbak na. May pangbaon pa.
Baon pa, puno yung, oh, yan. Pangbaon pag uwi. Piniritong tilapia. Adobong tilapia.
Lahat ng putahe ng tilapia lulutuin natin.
Oo.
Namimiss ko ng tilapia eh.
Lahat ng putahe mga idol.
Ngitim na naman.
Nangitim na naman. Walang kaubos-ubos. Ano na? Walang kaubos-ubos. Nangingitim naman sa dami. Oh, live ko ron ihaw tilapia. Ihaw to mga idol. Inihaw.
Paksiw ako.
Paksiw.
Paksiw ako.
Paksiw ka, paksiw. Ako mag-ihaw, ihaw. Sarap yung ihaw. Crispy ba, crispy.
Puno na sako natin.
Puno na. Okay. Huwag mo na lang isali yung mga maliliit. Balik mo.
Walang maliit eh. Puro malalaki eh. Lahat good size.
Good size. Good size mga idol.
Lahat good size. Pangdaing.
Wala talagang kaubos-ubos sa tilapia. Oh.
Magdala tayong daing sa Pilipinas.
No. Dalhin natin ito sa Pilipinas mga idol. Lalaki. Daghan kayo gyud.
Ngitim na naman.
Nangitim na naman. Gusto nila magpahagis ulit. Ay, laki.
Buho. Dito na lang.
Ito, dito pa oh. Ang dami. Yan. Good size lahat.
Good size lahat yan.
Puno.
Puno. Oh.
Hindi na yan mabuhat. Hindi natin kaya yung dalawa.
Ito. Dalawa. Kaya to.
Kaya rin. <laughs>
Kaya natin to. Pang-ulam. Hindi, pupunta naman si George dito mamaya eh.
Pang-ulam. Oo.
Kukunin niya yung iba.
Yan. Ibigay natin yan kay George.
Yung nanghingi. Yung mga nanghingi kasi pupunta dito mamaya.
Oo. George, punta ka na dito. Kunin mo na yung ano, yung tilapia namin, oh. Ang dami.
Sana may dala sa sako.
Oh. Sarap. Lagayan, isa lang lagayan namin. Oh.
Kasya naman dito pero mabigat eh.
Bigat. Tulungan natin to. Harvest ng tilapia.
Ito, ano, naghanap pa di eh.
Gaan na pa. Nagana pa sa ubos eh. Puno. Nahirapan na yun. Yung iba oh. Nag-alisa na kasi yung... Oh. Ah. Ayan mga idol oh. Ang laki. Ayan oh.
Oh, pwede na to. Oh.
Laki ng tilapia mga idol.
Ang dami pala, no?
Oh, ang dami na yan. Hindi kaya na yan. Balik yung iba.
Oh, kaya yan.
Kaya yan. Ayan. Ayan. Pasok na yan. Oh.
Marami kasi mahingi eh.
Ah.
Marami kasi nahingi.
Oh, puno pa yung dala mga idol. Oh. Marami nang hingi. Si George nang hingi yun. Ayan.
Kaya kinabuhatin natin yan.
Hindi ko alam, hindi kaya ba yan?
Hintayin natin si George.
Hintayin natin si George. Siya yung kanyang ating pabuhatin niya. Oh, buhatin mo kaya?
Ha?
Buhatin mo daw.
Kaya to?
Kaya mo ba?
Kaya, kaya, kaya.
Kaya?
Kahit ako lang mag-isa, kaya to.
Kaya, kaya.
Yung ulit yung iba eh. Ang dami nga oh. Ah, tingnan mo. Lapag sa tubig. Ang dami.
Ang dami.
Ayan, tingnan mo. Oh.
Isang banyera. Mga 100 kilo mga idol. Ayan oh.
Ang dami.
100 kilo. Tilapia.
Hugasan mo para malinis. Yan. Punta mo dyan para malinis.
Dami no.
Wow, ang dami.
Ah.
Parang labahan.
Okay.
Allah, dami.
100 kilo.
100. Tara.
Tara. Yan po mga idol, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood po. God bless.